Hello guys, good morning. Ito na yung gawa namin nung isang araw. Nagpalit na kami nito. Itong fuel pump nito na original, wala kaming mahanap na may palit, kaya ganito na lang yung nilagay namin. Gamit na ng kubuta. Itong Branson kasi mahirap na hanapin yung gamit pala ito. Ito, magnetic fuel pump, electric fuel pump. Pag nag-bleed ka nito, eh, ito. Ayan, kusang kanya. Pipitik yung krudo niyan. Hanggang sa makumpleto yung krudo niyan. Ayan, tutunog yan. Oh. Ito guys, yung nozzle tape, eh, pinalitan namin kasi mausok. Mahina humatak. Kaya ngayon, paandarin namin. Kaya guys, wala na yung usok. Wala yung andar. Dati yan eh, buwak yan. Hindi mo na marevolusyonan. Ngayon eh, ayun na, lumalaban na.